Sa P B A naman, patuloy ang masiklab na kuryente ng Meralco Bolts sa pangunguna ni C J Cansino matapos ang dikit na seventy-eight to seventy-six na panalo kontra Magnolia Chicken Timplados Hotshots sa P B A Season fifty Philippine Cup sa Ynares Center, Montalban. Ang ibang detalye alamin sa muling pag-abante ni Jonas Lavarias.
Pinangunahan ni C J Cansino ang Meralco Bolts sa isang mabigat na seventy-eight to seventy-six na panalo kontra Magnolia Chicken Timplados Hotshots sa pagpapatuloy ng P B A Season fifty Philippine Cup nitong linggo ng gabi sa Ynares Center, Montalban, Rizal. Nagpakawala si Cansino ng mahalagang basket sa huling minuto, kabilang ang isang bank shot at dalawang free throws na nagbigay ng seventy-five to seventy-two na abante para sa Bolts matapos ang back-to-back triples si Zavier Lucero ng pansamantalang nagpalamang sa Magnolia. Bagamat nakadikit ang Hotshots seventy-four to seventy-five sa pamamagitan ng dalawang free throws ni Lucero, muling pinalobo ni Cansino ang kalamangan sa seventy-seven to seventy-four. Bumawi naman si Jerom Lastimosa para sa Magnolia upang ibaba ito sa seventy-six to seventy-seven bago tinapos si Bong Quinto ang laban sa isa sa dalawang free throws para sa seventy-eight to seventy-six na bentahe. Tinangkapang maagaw ni Lastimosa ang panalo sa isang last second three-point attempt, ngunit matagumpay na nadepensahan ito ng Meralco upang makuha ang kanilang ikatlong sunod na panalo at umangat sa three two na record. Nanguna si Cansino para sa Bolts sa kanyang twenty-three points kasama ang anim na rebounds at apat na blocks. Umambag din sina Aaron Black ng seventeen points at Quinto ng eleven points. Para sa Magnolia, si Lastimosa ang nanguna na may twenty-two points, sinundan ni Lucero na may fourteen, habang sina Mark Barroca at Russell Escoto ay nagdagdag ng tig eleven points. Sa panalong ito, nabura ng Hotshots ang kanilang malinis na two zero record at bumagsak sa two to one. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.